Yan guys, nandito tayo sa lupa na taniman natin ng satoy mo ulit or tinatawag natin na gabi. Ayan. Maglagay tayo ng pampataba sa lupa bago tayo magtanim ng ating gabi. Ayan. Una nating itatanim ngayong taon ang gabi, tapos sundan natin ang pagpunla ng palay. Tapos meron tayong itatanim na kamuting kahoy. At meron tayong itatanim na ube, ube at saka singkamas. Ayan, first time natin magtanim ng ube at saka singkamas ngayong taon na to. At subok lang po, kaya hindi pa masyado marami. Tapos, ang isunod nating itatanim ay ang black beans. Ayan. Tapos niyan, parating na yung autumn. Ayan, magtatanggal tayo ng damo. Tapos, bistahin natin ang ating mga tinatanim. Tapos, season na po ng pag-harvest ng autumn season. Ayan, ang update ko sa inyo sa buong magtaon. Ayan yung proseso pag nagpataba tayo ng lupa. Ayan, ito yung gamit namin guys. So, depende sa itatanim namin kung anong gagamitin namin pampataba ng lupa. Ayan. Ayan. Isabog-sabog lang yan ni Dana doon. Ah, may, may, may dala pa akong ano, kamuting kahoy. Ayan. Ito yung pinipreserve namin kamuting kahoy nung nakaraang taon. Ayan. Medyo nagtago tayo para gawin natin punla. Ayan, nagpupunla pa tayo ngayon. Tapos, by next month, magtatanim na tayo ng ating kamuting kahoy. Isa sa mga malaking project ko. Ayan. Ayan, ang kamuting kahoy. Tapos sundan natin ng ube at saka singkamas. At ito naman, kay Dana naman, sa kanya yung gabi, black beans, at saka yung palay natin. Ang sa akin naman, yung kamuting kahoy, yung ube, malunggay, at saka singkamas, ano pa ba? Ano pa bang meron ako? Ah, uh, yun lang yata. <laughs> Hindi, meron tayong sitaw, at saka alugbati, kangkong. Ayan, magtatanim tayo guys. Okay, that's it. At ayan, mananghalian muna kami ni Dana. Diyan pala kami na ko. Bye-bye!